Hello, welcome back again. Naa na sad ko, good morning, what's up mga mananap? Naa na sad ko diri natulog, natulog mo usa ka mananap. Mananap nga gabaroy-baroy diri sa kalibutan. Ug nganong wala pa na siya ning mata? Nag-inarte, galigid-ligid, tan-awa og natulog gihapon siya, gikapoy siya sa iyang kinabuhi. Kapoy siya kay nagsige siya hapak sa bulak kagahapon. So kay day off man sa usa ka nilalang, sa usa ka gorya karon. So nagpakadugay-dugay jud siya ni mata, no. So karon ang iyang pagabuhaton, mamilo siya, mamilo siya sa iyang unlan o sa iyang kinatulgan. So sa mga mm, napay patanaw-tanaw. <laughs> Nanghimuta kay mao pay pagmata. So magpilo na siya sa iyang habol. So ang naon na pagpilo og habol, pangitaon nimo mga edge og imo ra na siyang i-get together para ma-fold na nimo siya properly ana. Pilo-pilo on edge to edge gyud na siya napita dinha. So sa mga dili pa kahibaw mo pilo, ingana ra na siya og ingana ra kasayon ang pagpilo. Papaan nimo imong kuan nag-abog o para nindot gihapon ang imong setup sa imong higdaanan. Ayuhon jud na nimo og setup day ang imong unlan kana i-set up niya balik upat man na ka buok, so upat ka buok iyang ibutang dinha. Tarungon jud niya set up kay ganahan man kayo na siya i-set up og tarong ang iyang mga unlan. Ganahan siya nga daghan siya unlan. So mao to no, kana si Gorya dinha every morning jud na niya pagabuhaton. Every time na mag day off siya. Oh, chunk. Nahagba ang mananap kay gikapoy. Og nibalik na sad og bangon ang usa ka mananap kay gikapoy siya, balik, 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 sige balik, balik. <laughs> Dili siya pwedeng mahagba og dili siya pwedeng magsig balik-balik. Kay kahibaw siya nga daghan pa kay siyang trabahoon. Kahibaw mo mga gorya, kana siya basta maka-day off gay na siya, makapundo na siya sa iyang balay, sa iyang kwarto. Wag na siya laing makita kundi ang iyang mga butanganan sa sinina ug iya jud ang panghabwaon. So kana siya daghan kay gubot, daghan kay og mga mga gipang inuman. Oh, na nang arrange na na siya sa iyang mga lamisa dinha. Usa ra diay kay iyang lamisa. Na-realize lang nako ani nga video no nga abi nako sa akong kaugalingon nga sexy kayo ko. Abi nako nga gagmay kay kog mga abaga, gagmay kay kog mga bitiis o gagmay kay kog paa. Pero karon sa akong nakita, murag ang realidad na gyud ang nagstorya sa tinuod nga dili pa gyud ay tanto ako ang kadaot.
Dako kog lubot, okay, yes, kita o given naman na siya. Pero dili jud nako makalimtan nga ang kani akong bukton o kani akong mga pitiis ug akong mga paa perti man diay ning pagkadagkoa. So nag-assume ra gyud diay ko nga sexy ko. Nag-assume ra sad diay ko nga gwapa kayo ko, pero sa realidad itom di kay ako ang ilok. <laughs> Iak ni mananapa. So karon mo aksyon nagawas ang mananap kay mag-utingkay na siguro siya sa mga iyahang pagabuhaton, iyahang gi tabunan iyang lawas kay mahadlok siya nga makita ang iyahang kinatibuk-an nga kinatibuk-an nga hulma siyang lawas kay maglisod na sad ta ani, mag-assume na sad ta ani, nya daghan na pud ang masuya ug ma-insecure. So ato nang taguan kay ngano man lisod na kaayo masuyaan ta. Lisod na kaayo nga matandog pod ang uban. So lisod pod og mao na. So karon nisod na pod ang gorya. Kana siya gitawag na siya ni tatay kung motadpad pa siya luto, pero nag-una siya nga wala pa man siya numero. So lisod pud kaayo. Dato siya kalit. Kadaog siya sa lotto. So iya pa nang ginahuna kung unsa po numero iyang patdan sa lotto. Karon nagprepare na ang usa ka gorya og kape. Iyang gikuha ang kape sa ilawom kay naa man na siya ref diha sa kilid. So magbutang na siya <laughs> og kape diha. Kay mangape na si Gorya. Kay kape ra gyud ang pangpagising sa umaga. So iyang gibutang nga nagkape sa iyang termos nga gamay, nigawas siya, ning balik og tsadang nana iyang kape. So kay gamay ra man iyang space sa iya ulo na sa iyahang kwarto. So anhi siya napabantang diri siya sa bintana, tan-aw sa mga view ug tan-aw sa mga silingan ug naa bay angay tan-awon diha. Wa gyud na siya laing nakita diha mga goryo o gorya kundi ang mga langgam nga galupad-lupad ug ang maayo nga adlaw ug ang adlaw. Adlaw ra gyud na nakita diha og mga building. So syempre kay marites man pud ni siya, galing ilingi kunuhay na siya dinha og naa bay mga tawo, pero wa man gyud tawo. So iya na lang gi-enjoy iyang kape. Pinagawas pa iyang paa, pak. Abi jud kay niya nga sexy kay siya ug lami kay siya paminawon ana. So mao ra to, gamay ra di kay kape iyang giinom para lang mo, mo mabuhi iyang kalag. Gawas na pod ang gorya kay transition dayon, gailis dayon matik. Usa sa akong mga routine every time na mag day off ko no is ang pagpanglimpyo gyud sa akong kwarto kay tagdugay man ko, tagdugay man ko mo day off every two weeks, every three weeks. Usahay maabot sa time nga murag mag every once a month na lang ko. So tagsa ra nako makita ang ako ang room. So mao na siya, nanilihig ang inyong gorya.
Iyang giligay ang kwarto kay napuno na mag-abog. So magkugi sa kag pangpalimpyo diha, Gorya. Kay parte naman ang hugawa kay tagsa ra lagi nimo mabisita, no. Usahay bitaw ma-realize nako, no, nga kani atong pagpanrabaho diri sa abroad kay dili pod siya ingon ana kasayon. Especially na nga mo-deal kag nakalain-lain nga klase sa mga tawo, silang culture, silang belief ug silang attitude. So naa juy time na kung asa ka nagtrabaho, sometimes somebody will closes the door and some other will open up for you. So ang imuha lang gyud isang pagpadayon lang gihapon sa imong pagpaningkamot, sa imong pag um, pagpaningkamot nga maka-earn og mag magpakabuhi diri sa kalibutan, no, kay wala man gyud tay maingon nga igong rason nga makaingon ta nga um uh, uh, you're you're living in in a very convenient, comfortable and abundance in life. So sa pagkakaron ako na-realize sa akong kinabuhi nga kani gyud atong um atong mga tagsa-tagsa nga endeavors kay mao gyud ni siya ang pinaka-content sa atong life, no, kung unsa may mga current situation nato nga um kung unsa gihatag nga mga challenges sa Ginoo. So kana siyang imong faith na nasulat na na siya sa balaan nga kasulatan <laughs> kung unsay para imuha gyud. So kani nagpadayon gihapon ta ni sa pagpamilo og pag-arrange sa atong mga gamit. So which is very normal sa mga tao, no, nga mao gyud nila um, pagabuhaton. Siguro some other people do dili sila ka-relate ana kay especially na katong mga very fortunate people, no, nga naa gyud sila ilaha nga mga uh, nagalain-lain nga mga swerte or kanang faith nila nga mga good faith, no. So ang ako lang jud ani, no, kaning kaning pagpaningkamot nato, um naa na gyud ni sa ato ang mga <clears throat> unod o sa atong mga bukog. <laughs> Ambot og naunsa na ning unod ug bukog, unsa na ni nako pag-istorya diri, no. Pero um, makaingon lang sad ko ba nga we never stop on moving, we never stop on um believing in ourselves na um, kung karong mga panahon na dili man guro na siguro na siya matawag ta nga nindot nga achievements or nindot nga mga um, parehas i-compare sa uban, no. Ang ang pinaka uh, essence lang gyud is that you keep on moving, you keep on dreaming, and you still continue the journey that you are <laughs> privileged to have, you know. Kay sa pagkakaron samtang buhi pa kaya pa ikagod nyo. Kagod gyud ta mga inahan, kagod gyud ta mga gorya ug tanang mga mananap sa kalibutan. Mukagod gyud ta. Don't stop moving.
By the way, kana di akong gigamit nga word nga kagod sa mga bis sa Bisaya. Kagod means ang pagpaningkamot na siya ha, sa mga wala jud nakahibaw. Dili pod na literally nga kagod ka makagod kag lubi. Kagod jud ka nga maningkamot jud ka nga literal nga pagpaningkamot pod. Which is um, akong gigamit na word is kagod. So <clears throat> mao na siya. Lisod pa kay itabi pog Tagalog sa pagkakaron, pero um, let me just uh, continue this one with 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 a Bisaya version. Uh, mao na siya, no, naa bitaw naa man goy uban sa palibot or uban nato nga makita nga kusog kay mo flaunt, kusog kay mo flex sila mga achievement, where whereas um, makaingon ta nga happy ta para nila kay nindot na kay mga achievement na, na sila at the, the highest level of their life, of their success. But nasa uh, other side pod na di na pod nato kinahanglan i-flaunt, di na pod nato kinahanglan i-flex kay mubase ta sa realidad sa uban. Mubase mubase pod ta sa ilang realidad, which is mao na ilang realidad. So let's just be happy kay mao man na ilang mga choices sa life. So in real situation, sa current scenario, so diha lang nimo ma-feel ang difference kung na comparison between um between sa mga fortunate ug sa mga less fortunate, no? Which is makaingon sad ka ba nga, ay, kanindot nila oy, kanindot ani nila oy, kanus-a pa ka nga ako ang turn, kanus-a pa ka akong time. Pero mga Gorya o Goryo, naa man goy mga blessing in disguise nga uh, dili lang gipaagi sa mga materials, di lang pinaagi sa mga nindot nga mga achievements imoha, pero kung unsa nga path nga imong gigamit nga imong na-enjoy ang imong life sa everyday dealings, everyday endeavors nimo. So in that way, grateful na ka kay ngano man na-maintain gihapon nimo og uh, normal ra pud na ni normal ra pud ang imong mga dealings, normal ra pud og mga gagmay-gagmay ra ang problema. Kay kung mo-goal pud ka sa mga dinagko pod, which is naa poy mga dagko nga mga um, mga dagko nga mga problems in return. So no, makaingon sad ta nga okay sad kay ang Ginoo kay ngano man gibalance ra gyud niya, gibalance ra gyud niya kung unsay para imuha ug unsay para iyaha. So siya nakahibalo siya kung asa ka dapit, kahibalo siya kung unsa ang kaya nimong i-deal.
Naa juy mga tawo nga tagaan jud siya dakong task obligation sa Ginoo kay ang Ginoo nituo sa iyahang capacity, sa capabilities niya nga ma-resolve niya kung unsa man gay mga problem in the future nga iyang i-handle. So i-balance pud jud na sa Ginoo. Siya nakahibaw siya kung unsay para imo ug asa ka dapita mag-grow ug asa ka dapita. So um mobase ta sa realidad nga sa gibuhat ni Gorya karon, uh, siguro kani nga uh, hard path, makaingon og hard path, hard path, pero in a way nga murag kaingon sad ko nga chill chill lang sad ba, no, dili kayo kaingon pressure like this and that, and kanang uh, sufficient enough ra pod ang imong na-receive kay lahi man sad kog ko mga gorya o goryo. Ang ako jud hunahuna, every too much is dangerous. Too much love will kill you. Too much sugar will give you diabetes. Too much um intelligent will give you a a um crazy. <laughs> Too much, you know, intelligence is crazy. Kay ngano man murag na na na-unfold na gyud nimo or na-unbox nimo tanang mga intelligence sa kalibutan, which is naka nakahatag og um delikado sa sitwasyon. So too much kagwapa is dangerous pod. Too much ka sexy is dangerous pod. So too much talkative is dangerous pod. So makaingon sad ko sa akong kinabuhi nga ari lang ta mo base sa neutral. Neutral lang gyud ta kay kana ra man natong makaya. So dili ta pwede mo sobra, di pud ta pwede magkulang. Naa lang pud bitaw ko laing i-share aside sa aning pagpanrabaho. Aside, uh, well, which is related sa akong pagpanrabaho pod, no. Akong mga experiences before sa nagalain-laing mga balay nga akong gisudlan, no, nga makaingon ko ba nga um, bisan pa tuod nga daghan kay sup, daghan kay sila kwarta, very rich na kay tanan sila, pero makaingon jud ko ba nga there's something missing. Ako silang uh, obserbaran nga murag makaingon ko ba nga ano, bisag naa na sila daghang kwarta, order diri, order diha, everything just uh, kung unsa istorya nila, magic dayon. Pero makita gihapon nako, mabasa gihapon nako every time maghinuktok sila nga makita nako suddenly lang nga makaana ko ba nga unsa kay problema sa akong mga amo, no, nganong ingon ani sila nga naa juy kanang bug-at nga ginahuna ba, no. Well, dili sad nako na pud tukion kay ilaha man ang mga problema, pero makaingon ko ba nga ma-compare <laughs> lang sad jud nako nga ang uban bitaw mga pobre lang giproblemahan jud ang pagkaon nila, ilang shelter. Pero ang sa mga dato murag dagko jud kay tanan kay ngano man moabot jud sa point ba nga tulala na jud sila gani.
So naobserbaran lang nako na sa akong mga um, current mga mga previous ay mga previous nga mga experiences. Especially na tong one time nga nagtrabaho ko sa yes sa palasyo gito. Grabe, di ko ka-imagine nga um, nakapuyo ko sa palasyo. Di ko ka-imagine nga every day when I wake up, red carpet jud akong agian. That that experience was so unreal, no? I I didn't realize nga pwede diay ko maka-experience og inana kay before sa wala pa ko nakasuway og experience to work in the palace is like uh, damgo ra gyud siya, no? Murag nag-dream ra ko. Nag-dream ko nga <clears throat> how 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 about um, um staying in a palace? How about um, working in a palace, something like that. Unya kay nahitabo kay siya in real life na ako. So nakasud kog palasyo, which is very very kadako gyud siya. So kita sa kog prinsipe in real life. So kita kog prinsipe. So nagtuo sad kog Disney princess sad ko. So I assume nga Disney princess ko. <laughs> Pero that prince gud sa akong nakita, dili siya pareha sa atong nakita sa Disney nga prince nga prince gyud. So makaingon sad ko nga so simpleng tao ra gyud kaayo ang prinsipe. Simpleng tao ra siya, parehas ra gyud parehas ra sad nato jud, malibang, mangihi, mukaon, moinom, something like that. So makaingon ko nga ano, bisan pag naa sila sa ilang highest royalty churva life, no? Kaingon ko ba nga very very normal lang gyud. Pero uh, sa ako lang kay ma-overwhelm lang ko kay, no? Overwhelming gyud siya kay hello, this is palace, you know. Uh, I'm I'm seeing a guy right there with a great power and a rich man, a a basta ingon ana lang gyud a prince. Imo may ingon mo ra siya prinsipe. So nag-serve mi sa iya, ha. Well, ang ex- the experience was so unreal and overwhelming. And uh, I don't know how I feel, but naa gyud ang feeling of royalty din ma, ma, ma-recall din nimo ang mga history before sa royal royal palace travel like this and that. Pero once na naka didto gud, mura nang himong na normal na na normalize ra gyud nimo ang kanang kuan, na normalize ra gyud nimo ang sistema, ang sistema sa kinabuhi sa palace. No, nga bisan pa unsa ka dako ug unsa mga mga gamit, unsa, unsa ka high end, let's just say high end ang imuhang living didto, pero kung mag-inusara ra pud ka, makaguol pod bisan pag daghan kay kag kwarta, you know. Makaingon ko ba bisan ka, kalaay sad uy, kalaay sad ani uy nga naa ka sa palasyo, you have everything and this and that.
Unya murag gihapon di kompleto ang imuhang kinabuhi. Murag there's still missing. I don't really know how. Pero katong time nga murag sa akong naobserbaran lang no sa akong pagpanrabaho didto nga kalahi ba <laughs> kalahi ba ani oy, mura mag siguro tungod sa mga obligations no as a royal, mo siya lang choice kundi barugan gyud niya o puy-an gyud niya ang palasyo kay mao man na iyang task ug obligation. Ana mura gyud na iyang routine, mata, tulog, kaon ra gyud na siya og kanang um give an order to the mga servant niya, which is kami. <laughs> So makarealize lang jud ko ba nga bisag unsa pa kadaghan nimo og kwarta, ah dili mura jud naay dakong missing, dako jud kaayo kuwang. I don't know kay compare sa akong life, ako dili man ko pa ana nga dato jud kaayo, something like that. Pobre man gyud nga literal jud nga pobre. Pero makaingon ka ba nga gawas nun ka, makalaglaag ka sa gawas, maka-enjoy ka, makahalubilo kag tawo, pero as a royal, it's never be a normal thing. <laughs> It's never be a normal thing kay ngano man dako pa siyag task, dako pa siyag obligation nga kinahanglan niya i i i i kuptan og iyang barugan. Mao lang jud to ako naobserbaran. Lami kay uy kanang every every tuyok nimo sa palasyo, ang palasyo naay naay zoo, dako kay tanan, pila ka ektaryang yuta, naay farm, nya mga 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 pueblas, like mga gamit sa sud sa palasyo kay um with with gold dust. Imagine gold dust ni dagko kay mga chandelier, naay duha ka swimming pool nga madagko kaayo with jacuzzi siguro na siya kanang mabukal-bukal. Maignorante ko ba yun?